Sa kasalukuyang sitwasyon sa Gitnang Silangan, nagpadala ang Amerika ng mga sundalo sa Israel kasabay ng kanilang advanced missile system na tinatawag na THAAD, Terminal High Altitude Area Defense. Ang hakbang na ito ay nagdudulot ng maraming tanong sa mga tao. Naghahanda na ba ang Amerika sakaling madawit sila sa digmaan sa pagitan ng Israel at Iran? Ano-ano ang mga contingency plan nila kung sakaling sumiklab ang all-out war sa rehiyon? Ang pag-deploy ng THAAD missile system ay isang mahalagang hakbang na maaaring magbago sa takbo ng digmaan. Ang THAAD ay dinisenyo upang intercept at sirain ang mga ballistic missile sa kanilang terminal phase o sa pagbagsak na bahagi ng kanilang flight path. Sa pamamagitan ng kinetic energy, sinisira nito ang mga missile sa pamamagitan ng direktang banggaan, hindi tulad ng ibang sistema na gumagamit ng mga warhead. Ang pangunahing layunin ng pag-deploy ng THAAD sa Israel ay upang palakasin ang seguridad nito laban sa mga banta mula sa rehiyon, partikular mula sa mga missile ng Iran at iba pang militanteng grupo. Sa kasalukuyan, mayroon ng sariling sistema ng depensa ang Israel tulad ng Iron Dome. Ngunit ang THAAD ay nagbibigay ng karagdagang layer ng proteksyon. Alam natin na noong Oktubre 1, 2024 nang umatake ang Iran, hindi naging sapat ang Iron Dome at David's Sling upang salagin lahat ng supersonic ballistic missile. Ilan sa mga missile na ito ay bumagsak sa dalawang airbase ng Israel. Nagdulot ito ng malaking pagkasira at panganib. Bukod dito, may mga proxy militia rin ng Iran tulad ng Hezbollah at Houthis na patuloy na naglalabas ng mga missile at drone laban sa Israel. Ang pagkakaroon ng THAAD ay isang malaking tulong para sa Israel upang mas mapabuti ang kanilang kakayahan na i-intercept ang iba't ibang uri ng banta mula sa iba't ibang lokasyon. Inaasahan din na sa mga susunod na linggo, darami pa ang mga tropang Amerikano na pupunta sa Israel. Ang hakbang na ito ay nagpapakita na seryoso ang Amerika sa kanilang pangako na ipagtanggol ang Israel laban sa mga banta mula sa Iran. Ang presensya ng mga sundalong Amerikano at advanced weaponry ay naglalayong magbigay diin na hindi nag-iisa ang Israel sa laban nito. Maaaring magbigay ang Amerika ng karagdagang military support, hindi lamang sa pamamagitan ng pagpapadala ng sundalo, kundi pati na rin sa iba pang advanced weaponry. Posibleng makipag-ugnayan din ang Amerika sa ibang bansa upang makabuo ng koalisyon laban sa Iran at mas mapalakas ang diplomatikong hakbang laban dito. Sa mga nakaraang taon, ang sitwasyon sa pagitan ng Israel at Iran ay tila lumalala, lalo na sa mga pag-atake mula sa mga grupong tulad ng Hezbollah at Hamas. Dati-rati, bihira lamang ang mga matagumpay na pag-atake mula sa mga grupong ito. Ngunit ngayon, may mga bagong teknolohiya na nagpapabago sa laro.
Ang pagkakaroon ng hypersonic, supersonic at intermediate ballistic missiles ay nagbigay sa mga grupong ito ng kakayahang lampasan ang mga depensa ng Israel. Dahil dito, tila kinakailangan na ng Israel ang mas malalim na suporta mula sa Estados Unidos. Noong nakaraang linggo, muling naganap ang isang pag-atake mula sa Hezbollah sa isang base militar ng Israel. Sa insidenteng ito, 4 na Israeli ang namatay at halos 65 ang nasugatan. Ang pag-ataking ito ay pinagsama ang paggamit ng drones at missiles upang makalusot sa Iron Dome at David's Sling na mga pangunahing sistema ng depensa ng Israel. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin sa posibilidad na humihina ang depensa ng Israel o kaya naman ay lumalakas ang Iran at ang mga proxy nito. Dahil dito, inaasahan na hindi lamang isang THAAD, Terminal High Altitude Area Defense System, ang ipapadala ng Amerika sa Israel. Maraming tropang Amerikano ang inaasahang darating upang suportahan ang operasyon ng ganitong kalaking sistema ng depensa. Sa kabilang banda, nagbigay ng babala ang Iran ukol sa hakbang na ito ng Estados Unidos. Ayon sa kanila, mas pinapalala lamang ng Amerika ang sitwasyon at hindi mapipigilan ang kanilang mga pag-atake laban sa Israel kahit pa mayroong mga tauhan at sistema ng pandepensa na ilalagay ang Amerika. Ayon naman sa Amerika, ang kanilang hakbang ay isang patunay ng ironclad commitment nila sa Israel. Sinasabi nila na hindi sila papayag na atakihin ang bansang ito ng Iran. Nagbabala rin sila na kung mayroong Amerikanong madadamay sa mga pag-atake, tiyak na magkakaroon sila ng matinding tugon. Maraming tao ang nag-iisip na ito na ang simula ng mas malalim na pagkakasangkot ng Amerika sa sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. Ang alitan sa pagitan ng dalawang bansa ay hindi bago. Matagal nang nagpapataw ng sanctions ang Amerika laban sa Iran dahil sa kanilang anti-Western policies. Maraming insidente na rin ang naganap kung saan inatake ang mga embahada ng Amerika na nagresulta sa pagkamatay ng maraming sundalong Amerikano. Kamakailan lamang, ipinadala ng Amerika ang dalawang C-17 military transporters na lumanding sa Israeli naval bases. Ang mga eroplano ay nagdala ng ilang armas at kagamitan para gamitin ng Israel sa kanilang operasyon. Ngunit ano nga ba ang balak ng Israel laban sa Iran? Ayon sa mga opisyal mula sa Israel, nakikinig sila sa suhestyon mula sa Amerika na iwasan ang pag-atake sa mga nuclear facilities at oil power plants ng Iran upang hindi magdulot ng pandaigdigang kaguluhan.
Gayunpaman, ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, nasa kanila pa rin ang huling desisyon. Ipinahayag niya na gagawin nila kung ano ang nararapat para sa kanilang mamamayan. Sinabi rin ni Netanyahu na plano nilang tumutok sa pag-atake laban sa mga base militar ng Iran, imbis na targetin ang kanilang oil facilities at nuclear plants. Layunin nitong mapilayan ang kakayahan militar ng Iran nang hindi nagiging sanhi ng mas malawak na krisis. Ang kasalukuyang sitwasyon ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang papel na ginagampanan ng internasyonal na politika at militar. Ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay maaaring magdulot hindi lamang ng lokal, kundi pati pandaigdigang epekto. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang pagsubok para makamit ang kapayapaan at seguridad para sa lahat. Ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay matagal nang umiiral at nagiging mas komplikado sa paglipas ng panahon. Kung ang dating Prime Minister ng Israel na si Naftali Bennett ang tatanungin, naniniwala siya na hindi dapat makinig ang Israel sa mga suhestyon mula sa Amerika. Ayon sa kanya, kinakailangan ng Israel na atakihin ang mga nuclear facilities at oil power plants ng Iran upang ipakita na hindi ito basta-basta natatakot o nagpapasindak sa mga banta mula sa Iran. Ang ganitong hakbang ay maaaring magbigay ng leksyon sa Iran tungkol sa mga pag-atake nito sa Israel. Gayunpaman, ang isang direktang atake mula sa Israel ay maaaring magdulot ng all-out war sa buong Middle East. Isang malaking panganib ito dahil kapag pumutok ang labanan, maraming bansa ang madadamay, hindi lamang ang Israel at Iran, kundi pati na rin ang mga kalapit na bansa. Ang sitwasyon ay tiyak na magiging mas magulo at isa pa, maaring tumaas ang presyo ng langis na magiging malaking problema para sa pandaigdigang merkado. Ang mga ganitong senaryo ay nag-uudyok sa Israel na pag-isipan ng mabuti ang anumang hakbang na kanilang gagawin dahil ang mga posibleng kabayaran ay maaaring maging napakalaki. Sa kasalukuyan, marami ring bansang Arabo ang galit sa Iran. Ang Saudi Arabia at United Arab Emirates, UAE, ay naging aktibo sa kanilang mga operasyon laban sa Houthi rebels sa Yemen na sinusuportahan ng Iran. Ang pagkilos ng mga bansang ito ay nagpapakita ng kanilang pagnanais na hadlangan ang impluensya ng Iran sa rehiyon. Sa kabilang banda, mayroon ding mga US bases sa mga bansang ito na nagpapakita ng layunin ng Amerika na mapanatili ang kapangyarihan at impluensya nito sa Middle East.
Sa nalalapit na posibilidad ng pag-atake mula sa Israel, may mga ulat na nagsasabing nakatuon ito sa pag-atake sa mga imbakan ng armas ng Iran upang mapilayan ang operasyon nito. Kung sakaling makisali ang Amerika sa digmaan sa pagitan ng Iran at Israel, ito ay magiging isang game changer. Kilala ang Amerika bilang isang makapangyarihang bansa at alam natin kung gaano kalakas ang kanilang militar at kung ano ang kaya nitong gawin laban sa Iran. Maaaring maglunsad ang Israel ng aerial attacks laban sa ilang mahahalagang base militar at imbakan ng missile ng Iran. Kung pagbabasehan naman ang naval at ground forces, mas malakas pa rin ang Israel dahil mas highly trained ang kanilang mga tauhan kumpara sa Iran. Sa kabila nito, dapat isaalang-alang ng Israel ang lahat ng posibleng epekto ng kanilang aksyon hindi lamang para sa kanilang sariling seguridad, kundi pati na rin para sa seguridad ng buong rehiyon. Sa huli, ang presensya ng THAAD ay nagpapakita ng matibay na ugnayan militar sa pagitan ng Estados Unidos at Israel. Ang pagkakaroon nito ay isang simbolo ng suporta ng US sa seguridad ng Israel, lalo na sa harap ng lumalalang tensyon sa Gitnang Silangan. Ang pag-deploy ng THAAD sa Israel ay hindi lamang tungkol sa teknikal na aspeto ng depensa, kundi pati na rin sa estratehikong pakikipagtulungan at seguridad sa rehiyon. Sa patuloy na pagbabago ng banta mula sa mga ballistic missile, ang THAAD ay naging mahalagang bahagi ng pangkalahatang estratehiya para mapanatili ang katatagan at seguridad ng Israel.